Yon, magandang umaga sa inyo lahat mga idol. Ah, dito na naman tayo, ikalawang beses nating mag-aaral magmaneho nitong apat na gulong. At naisipan nga namin mga idol na dito umakyat sa ano sa kilometer ninety para doon nga kami mag-practice. Ay bayo naman pag akyat namin ng Magsaysay mga idol ay basa ang kalsada at kauulan. Ah, kaya naisipan namin na doon na lang sa ano sa Pandan Real Quezon kami pupunta. At dahil nga maagang maaga pa mga idol hani, ay napakalinis ng kalsada. Magandang mag-aral at wala masyadong kasalubong kasabay. Kaya ako muna ang tumira at syempre yung dalawa kong kapatid ay maalam na at sila lagi ang nanay dito sa Infanta. Abay, di talagang hindi ko nasasayangan at syempre ba ito na baga ay pagkakataon na matuto. Para baga sa susunod na kami magagala, eh di kami kami na lang magmamaneho. Ganito lang naman pala kadaling i-drive ito, eh di ako marunong na. Pag hindi ka pa naman natuto, eh, mula sa bahay hanggang dito sa Real, eh ako ang dumali, awan ko na lang. Sa layong iyon ay. At sa wakas man din mga idol, ay nandito na nga kami malapit sa Tignuan. Ay sakto naman nalubat ang aking cellphone, iya. Hindi nakapag-charge kanina at kagigising laang ay antimani tumakbo na. Kaya ba yun, hindi ko na naipakita mga dinaanan namin. Wow. Yan, good morning mga idol. Andito na naman tayo sa ano sa Real Quezon, sa ginagawang kalsada. Sinubukan namin abutin yung ano, yung kalsada kung saan saan yung semento. Hanggang doon lang pala yon. Tapos ando sa kabilang bahagi na yun yung may I Love Real. Lumampas pa kami doon. At yan, narating nga namin tong lugar na to. O, ginagawa pa lang siya. Ayan o. Ayan, sa kataas oh. Lalim. May mga namimingwit doon oh. May mga nagka-casting. Ewan kung may huli na sila. Naku, mukhang sumabit pang lure. Yan, mukhang sumabit ng kanyang lure oh. Yan, hindi. Ayan, lakad-lakad pa tayo mga idol. Tingnan natin kung ano yung kagandahan pa dito. Lawak ko lang tong kalsada oh. Bundok-bundok. Oh, para sarap magpicture dito sa torre nito. Kaso nakakatakot oh. Ayun, ano to? Bawal tapunan ng basura dito. Ayan, si... Yan! So, wala ka kasi nakakagalagalahan eh. So, tir lalim. Woo! Makakilig. Yan, ang lalim oh. Grabe, bangin to oh.
Yan, doon po yung kalsadang ginagawa, oh. Try natin umakyat dito mga idol. Ito yung pinakatore. Kaso nakakatakot, oh. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo, oh. Eh! Eh! Pero bato to eh. Bato. Try natin akyatin. Yeah! Ter! Uh! <laughs> Nakakatakot! <laughs> Ter, oh. Nakakatakot, oh. Nakakatakot ang taas. Ayan. Dami ano, may naliligo din pala sa baba. Ayan mga idol, oh. Taas pinakataas. Woo! Nakakatakot tumayo. Ah! <laughs> Woo! Nakakatakot pwesto natin mga idol ito. Makikita nyo, oh. Ang lalim nito. Yung nasa likod ako na to. Baka mga ilang feet yan, oh. Yung may mga tao doon sa baba, oh. Nakikita nyo, oh. Dagat yung ano, yung ilalim. Kaya sinubukan namin mga idol na aratingin tong ano, tong dulong kalsada na semento dito sa Real Quezon. At hanggang doon lang pala siya. Doon sa may kabilang bahagi na yon. Yan. Hanggang doon na yung semento. At ito, raprodan pa tong bahagi na to mga idol. Ngayon ko lang narating tong lugar na to. Doon sa kabilang banda na yon mga idol. Doon sa ano na yon, yun. Sa kabilang dulo na yon, nandun yung ano, yung I Love Real. Pero to ngayon ko lang to narating. Grabe. Parang iniihipan yung ano ko dito. Nakakakilabot. Ang taas oh. Ilang feet siguro ang taas ito. Ayan yung mga tao doon sa ano, ganun lang kaliit oh. Sa baba. May bato lang akong inapakan. Kaya pakita ko sa inyo mga idol, oh, yung ating inakita na. Baba ulit ako. Kuya. Ha? Di, ahon na eh. Ba, malakas yung ano. Yung pick up mga idol, oh, ahon doon sa taas oh. Bangis. Ahon yung pick up. Yan. Try ako bumaba. Yan, para makita nyo mga idol, pakita ko sa inyo itong ano, pinatungan natin bato. Yan, yan. <laughs> Yan, dyan tayo umakyat. Nasa bato na yan, oh. Sintaas natin to. Yan, mga ganyan, taas. Grabe. Dito nakakagalagal ang sumilip, oh.
Grabe mga idol, ang ganda rin pala dito. Kapag ka talaga ngayon mo lang narating yung lugar, solid talaga. Oh, ayan, tabing dagat. Sarap magtambay sa tabing dagat talaga. <laughs> Subukan yung umakyat doon.
Tent lang pala dito ah.
Oh, subukan yung umakyat doon oh. Ah, quality nga. <laughs>